Magandang gabi po, magandang gabi po mga subscribers. Ah, pasensya na kayo, bihira kami makapag-upload. Ah, busy na kami eh. Ah, ngayon kasi, yung napanood namin sa T V, balita, eh, tungkol kay ex-President Rodrigo Roa Duterte. Eh, wala, naisip ko lang, pwedeng podcast na tanungin ko lang yung tatay ko, anong, ilang taon ka nung panahon kay Marcos noon?
Hmm.
Nangyari naman gano'n.
Ah, mga parang bagong anak lang kayo nun.
Mga ilang taon ka noon? Tansya mo. Parang naulit na kasi yung panahon ni Marcos Senior eh, sa Duterte.
forty plus na siguro.
Ah?
forty plus na. Kapitan na ako eh.
Hindi ah. Eh, President Marcos. nineteen ninety-three ka di ba na, ano,
Oo nga, nung, nung ako si eighty,
na, wala pa ako sa mundo noon. <laughs> nineteen ninety-two ako pinanganak eh.
eighty, eighty, eighty-seven. <coughs>
Ay, di wala pa ako.
Hmm.
nineteen eighty-seven.
Hmm?
nineteen ninety-two ako pinanganak.
eighty-seven na ito, ninety yata.
nineties.
Oh, eighty-seven to ninety siguro.
Ay, ibig sabihin, wala pa ako noon. Hindi pa ako pinapanganak. Ano naman nangyari noon pa? Na-re-relate ko lang eh. Yung nangyari kay Duterte.
Na, nag,
Nung kay Marcos, mas nauna. Martial law ang ginawa niya, di ba?
nag-abuso na. Oo, nag-abuso naman <clears throat> ang mga kanon sa mga
Ano na, ano naman nag-abuso? Mga sundalo naman niya.
hindi, mga kontra sa kanya. At saka mga N P A.
Mm, yun ang nag-abuso.
Oh, si ano niya, si Tarok. Sa, oh, ito mga, may yung may,
Ito kay Duterte kasi, mga pulis naman ang nag-abuso eh.
hmm,
Kasi pinatupad niya Tokhang eh.
ito ang kwan, mga kwan ni Aquino noon.
Kasi kaya na kay Marcos, di ba, martial law?
Hmm, kaya nilabag yung,
Ibig sabihin, mga sundalo niya naman ang nag-abuso.
hindi, mga, mga N P A bago, so, sundalo.
Mga bataan niya. Mm.
Yung huli, yung pauli, pati sundalo na nung nilaro nila. Kaya binaba na ang martial law. Dahil nag-abuso naman.
Hindi, ang pansin ko lang doon, doble yung kanya. Kaya niya binaba rin ng martial law para mahaba din ang termino, termino niya.
Hmm.
Di ba?
Yun ang pana, yun ang pananaw ng iba.
Doble yun.
Pero
Hindi, wala talaga siyang intensyon na pahabain.
sa tingin ko, tama lang na ibaba ang martial law dahil marami nang nagre-rebelde.
Ibig sabihin, dumami na N P A nun ba?
Hmm.
Noong time na yan.
Oo.
Mm. Nakalaunan, hindi, hindi na halos na kontrol ng gobyerno.
Hmm.
Parang ganun.
Kaya minsan naisip ko, tama lang naman na binaba ni Duterte yung ano eh, para agapan yung sitwasyon. Gano'n lang rin naman yun.
Pero, nag, nagloko naman ng mga, yung binaba ng, uh, ganun din na Marcos, yung binaba ng martial law, nagloko naman mga P C, kaya nung bago nakatanggal si Marcos, ina naman niya, inabolish niya ang P C.
Kagaya rin kay Marcos noon. Hmm.
Naging P C I, P C I N P na.
Tinanggal niya ang P C. Ginawa na ano, I N P na.
Oh.
Pero kung yun ang dapat gawin eh, palitan, oh, ano, abuso na ang P C, oh, gawin natin I N P.
Eh ngayon, iba na,
Abuso na I N P, gawin natin P N P.
mag-, magkaiba naman ngayon kay Duterte.
Hmm.
Sumobra naman siya. Talagang um, binigyan pa ng uh, parang pinakasulo ng mga pulis.
Hindi, kasi ganoon din talaga. Yun ang naisip niya solusyon eh. Ngayon, ang nangyayari, minsan, naabuso talaga.
Pero ito, magkaiba kasi kay Duterte.
Kasi,
Sa pananaw ko, siya na yan sa likod ng nagpapadami ng droga dito sa Pilipinas. May mga tao lang siya. Kaya nung mabibisto siya, niya, nung medyo na sa akin pananaw lang, pero pero kaya nung ano, nung umangal ang mga napapansin ng mga kaparian at saka Leila de Lima, uh, eh, hindi ko lang matandaan kung anong posisyon sa gobyerno ni Leila de Lima.
hindi natin masigurado. Para ano mo lang yun, na uh, huwag mo, ano lang, opinion mo lang yun.
Parang justice din siya.
Hmm.
Ginawa niya ng uh, mga pulis ng dumiskarte na naging one na uh, taga-supplier na si Duterte. Pero ang totoo nun, unti-unti rin binubunyag ni De Lima at saka ng mga obispo ng kaparian bago yung pinatay na mayor ng pinatatandaan ko, yung pinatay ng mayor ng Tanauan, yun ay parang binubunyag niya na padeliver na na galing sa Malacanang, may kaugnayan ng Malacanang sa mga dumadaang mga droga doon sa Tanauan. Kaya yun, pulis mismo tumira sa may sa Tanauan nun, mga flag, ano yan, ceremony.
Hmm.
Yun, tinira ng pulis. Yun pala, binayaran ni Duterte. Inamin naman niya itong huli niya. At saka itong sa Payatas, pinagtanggol mga Pinapatay ng mga pulis.
Hindi ang inagapan ni Duterte doon. Baka yung drugs kasi, kung saan saan na umabot, maging laganap na siya.
Hindi niya na makontrol.
Yun nga ang inagapan niya.
Hindi, uh, pero siya ang nag-contact noong una.
Pero tama yung in-interview kanina, ang unahin dyan, yung ugat. Saan yung ugat? Yun ang unahin mo.
Siya nga ang ugat. Sa tingin ko, siya nga ang ugat.
Yun talaga, ano talaga dapat yan.
Hindi niya na makontrol uli.
<laughs> Hindi, mahirap magsalita agad na yun ang ugat.
Kaya,
Pero, ibig sabihin, opinion mo lang yun. Baka siya, gano'n.
hmm, tingnan mo, karamihan na kunwari na ano lang sa dagat, sa Davao, uh, sa Sangit,
Hmm. Hindi, ang totoo niyan, marami ang involved dyan. Kasi, negosyo yan eh. Pera yan. Hindi lang isang tao ang pwede mong pinpoint yan. Pero tama yung sabi ng matanda kanina, unahin kung saan yung ugat, yun ang unahin.
bago mga Chinese, siya kung siya, kaya nga, <clears throat> siya nga,
Ah, talagang negosyo kasi yan, kasi kaya marami natutukso dyan. Big time na negosyo yan.
siya din ang sa likod. Dahil um, lumakas din ang mga Chinese dito.
Kaya ganun yan.
Yung pala nung huli, natuklasan Chinese din ang delivery ng kwan dito, ng drugs. Kaya yun na ang naging desisyon niya.
Ang nangyayari kasi, ano yan eh, mga scientist ang gumagawa niyan eh.
Magka, kung, para hindi na siya
Kada taon, may gumagraduate na scientist.
mapagbago.
Kada taon, maraming naiimbento yung mga scientist na yan. Yun ang dapat na agapan dyan. Kasi yung mga scientist sobrang talino, dami naiimbento yan.
Kaya ngayon sa kay Duterte, may,
Uh, sabi nga nung ano pa, nung nagpa-gawa sa amin ng, pakuha sa amin ng lisensya, ang isang teknolohiya o anumang bagay, pag nasa Diyos, mabuti lahat ang kakantungan niyan. Paglikha ng Diyos ha. Pero paglikha ng tao, lahat ng kakantungan niyan ay hindi mo masabing mabuti, meron talagang masama. Ibig sabihin, kung likha ng Diyos, laging ligtas.
kaya,
Halimbawa, yung sasakyan mo, likha ng Diyos. O di laging ligtas. Likha ng Diyos yan eh. Pero pag likha ng tao, hindi mo sigurado yan na laging ligtas. Minsan papalya yan. May punto nga rin siya doon eh.
kaya si Duterte sobrang matalino.
Hindi, yung nangyari, siyempre drugs.
Pati pare na na, pati, kaya nga pati pare na mga nag-kwan, uh, tulong sa mga na kwan sa drugs, sangkot.
Likha ng tao yan. Kaya may kapahamakan yan. Hindi yan likha ng Diyos. Kaya tingnan mo.
Inano niya eh.
Ginawa nila, matalino, ginawa niya ng istorya. Yung obispo na papuntang Nueva Ecija at Ilo, Ilocos, pinalagyan niya ng, ano, ng baril ang inukit, inukit ng baril sa Biblia.
Hindi. Ano, ano mo lang yan, ah, uh, opinion lang.
Yung pangalawan yung pa ano, Ilocos, ganoon din. Nagtaka ngayon ang mga obispo. Bakit kung kailan sila nagkaroon ng escort ng pulis, saka sila nagkaroon ng baril sa uh, Biblia, nakaukit pa. Ibig sabihin, plano. Yung mga inasay ng presidente para escorta ng mga kaparian at saka obispo. Kaya yun. Nandun ako nag-isip na siya na magaling siya magplano.
Okay. Sige, gutom ka na.
Hmm, kaya tayo.
Uh, kain muna kami mga subscriber. Salamat sa panonood nyo. Salamat sa suporta.
Di ko alam ang gagawin nung napatitig ka sa akin. Naalala ko ang iyong bango, bango ng pawis mo. Nauutal, walang salitang lumalabas, ang pag-ibig ay kumatas. Naalala ko ang nakaraan, mga asaran, kwentuhan, harutan.